Maulan na hapon mga kababayan. Medyo malakas talaga yung ulan dito ngayon mga kababayan, no? Pauwi na ako doon sa bukid kung saan pinagawa namin si Nanay Lorna ng bahay. Salamat po sa sponsor, no? Sa lahat ng nagbigay ng tulong kay Nanay. Maraming salamat. At ngayon mga kababayan, dahil galing naman ako sa may barangay Malabog at merong nagpabigay po ng pera doon kay Nanay Rosita. Galing po kay Ma'am Anilo ng California. Kaya ihatid ko na lang doon mga kababayan, no? Kasi hindi rin naman kami makano ngayon, makapag lagay ng dingding kasi napakaulan man. Hindi rin makapag-flooring kung hindi pa sila nakapag-flooring ngayon. So ihatid ko na lang muna itong pera kasi napakaulan, hindi naman kami makatrabaho ngayon doon. At daanan ko rin mga kababayan doon sa Taloytoy. Yung inisponsoran ni Ma'am Anilo ng mga estudyante na sina Juvie, mga Ibanez family. Tingnan natin mga kababayan yung paglalagyan ng bahay nila. Kasi inutosan tayo ni Ma'am Anilo na tulungan daw sila si Boss Peking Bombay na makapaghanap ng magtrabaho at tulungan na lang din daw namin para mapatapos kasi kawawa daw yung mga bata na laging nababasa ng ulan. Lalo na ngayon na maraming mga bagyo ang dumadaan. Kailangan na silang mapalipat <clears throat> o mapagawaan ng bagong bahay. So daanan natin ngayon mga kababayan ang Ibanez family, sila Juby. Juby, sina Samantha. Mama yata yan ni Juby. Juby. <clears throat> Doon sa Taloytoy. So unang-una mga kababayan, hatid muna natin itong pera kay Nanay Rosita. So samahan niyo ako mga kababayan. Samahan niyo ako sa pagpunta kay Nanay Rosita. Hello mga kababayan, so nandito na kami kay Nanay Oh, Rosita.
Rosita. Buhol.
Nanay Rosita Guhol. So, op, ya, malapag ko.
Ang ganing.
Nahatid ko na lang yung pinabigay ni Ate Annie Liberman, no, from California. From Annie Lu. Mga kababayan. Medyo maulan talaga dito.
Ulan juga kayo mga kababayan.
Ito nga pala si Leon Reducto, mga kababayan.
Hello. Oh.
Check ito YouTube ni mo, part.
Ha?
Check ito YouTube mo.
Wala po kayo anak ko YouTuber, pero wala na ko gamit na part.
Leon Sio, no?
Malihok po ko
Si Barikoy na, sakan si Barikoy ah.
Koy?
Oh.
Pila na yaran?
Sobra libo.
Libo na? Saka ha?
Oh, tungod lang itong sabay-sabay.
O, kuan ko nimo sa phone.
Nanay! Tapos nanay mga kababayan, no? Maayong hapon. Nagtingungkong man ka diha.
Kumusta man ka, Nay?
Lagi uy kanang balik akong sakit diri sukad mo paak diri ka iro wa man to intensyon niya paak sir.
Ano sa man to?
Nagbantay man ko akong tiguang sugat sugat niya na siya.
Ay, nadula.
Mura ni aksyon siya anak niya na kagot niya.
Ay, mo na siya, Nay? Mo na pinakan niya?
Lingo ang nurse.
Di ko ano?
Anak di ko nga, ma'am, di na kong balik oy. Yung sa di oy, tulo ka adlaw.
Oh, tulod jud kay higayon pa Katulod jud balik-balik. Di man na pwede pod nga kaisa ra.
Ngayon sila nga ari ko na mo ko siya nga oy.
Oh, diri mi ato. Laag mi tanaw mi diri. So ito po si Nanay Rosita, mga kababayan, no, yung pinuntahan namin dito noong unang linggo. Hindi ko naalala kung kailan yun. Kano sa kaganapakan? Dugay-dugay na to? Wala pa bulan?
Unsa to do? Katong nagpaakan ko katong payout.
Ay, katong nuroy ka part.
Katong ano rin itong abot ka.
Ah!
Mag October sa to.
Oh, pay out man to, no? Oh, bulan sa October to.
Oktubre pa to. Oktubre tunga-tunga ba may napos ba to?
20 29.
Oh, October 29.
Kuan man to pag linog man to, man to pag kuan sa linog then extend to. Mao man to pag piat linog. Then extend na lang og semana,
Oh, yan.
Linog, bagyo.
domingo semana, domingo sa to petsa to.
Mura buyag pod wa man matumba ang balay.
Pag linog nidagan man magsemana nga bago sila nakapiot.
Ko dong saya nga sa
Nato gibili na mo nga bugas gamay og kan na kakuan ka.
Oh, nakakuan ko.
Oh. Oh, gihatagan na mo bugas, noodles na putoy gatas. Ano siya pa to?
Apa to eh, kanang Quaker Oats.
Oh, oats ka nimo? Ha, natoy ko.
Giloy ako inaloy.
Gikan to kay Ma'am Anilo. Anisita katong taga California.
Malang gapon si Ma'am Anisita. Oh. Mo ta ka mao siya Bisaya.
Oh, kabalo sa Bisaya. Oh, sa Bisaya.
California. Descendants sa ay kuan sa kabat mo.
Ah, didto gyud sa part.
Kasi na si na.
Oh, didto siya na minyo sa French.
Kato sir katong taga Este Maden. Kami memorize biya ko.
Diba, di mo siguro no.
Katong naasap kanang iyang bag.
Ah, nasa bag. Siguro. California man yata yan eh.
Nya, nagpasalamat na po ko nila nga sa gayon bisag ipaakog iro nako matay nako uy.
Ano man?
Pwede ka po ya. Laylay akong diri ba. Pag injection gud kay napaong akong pananaw. Kay ingon ako kudi na ko ma'am.
Nahadlok kas dagom?
Tama naman to kay diri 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 eh pagtumanay.
Ay, okay, dako mo sa Marden, no?
Pagka alas 5, muli na ta Jun. Kay mo iya nga anak ko si Junjun, ingon siya nga namakak pa jud ko ko.
Makuan ma-duty pa jud na siya, ma'am. Nya ingon pa siya nga. Giadto man si John John noon sa gawas. Di na, sir, wata na si nanay, sir. Luoy na si nanay. Ako naman siya paabuton. Paabuton lagi nimo si paabuton lagi kaniya nay. Wa jud kong dagat.
Muli na gid ka.
Sakit naman jud kong diri oh. Pirmero.
Sakit mo na nay kay sa kato mo anti-rabies mo to.
Pirmero diri. Gilinginan wa jud news.
Oh, sa skin test. Skin test to kanang allergy ba ka sa medisina or dili.
Nya ana po man to, sir. Unsa man to?
Ah, okay ra naman pula. Kay kuan man.
Diri ug diri.
Sa na may dagom.
Nya paghuman diri na pud diri kudi na ko jud kay hinumdum jud ko sa COVID. Nga giinjeksyonan ko diri nya hantod na anak naman noon ko kay taas man kog dugo.
Injikan. Oo.
Kusus jud di na jud ko mauli. Di man jud kay kani man jud akong
Okay, sa kamo samad mo jairo. Delikado man pag iro gunay kay rabies ba.
nya ikaw siya balik.
Kumusta man ay kusog man kay ulan dire?
Ay tulo ay.
Wala ron tulo imong balay.
Nya akong i kanang singan anang gitabila na mo mga karpet daghan man kog kuan.
May kay dahag karpet.
Akong gipanabilan. Nasa dong siya ko dong saan silang malik ko. <laughs> Imo naman to itong schedule nay. Saan mga kay baho pa di ko
Alangan pod na napakan mo kay iro.
dam di kon junior sir.
May kay dahag karpet na gitapak-tapak nimo.
Akong di kuan. Akong apo anak kong junior nga uban sa kuha.
May tabang.
Pila maro.
Kata?
So ngayon lang ako nakarating mga kabayan no, kasi napakalakas ng ulan. Paakyatin na tayo, papasukin tayo ni nanay. Papasukin natin si nanay. Ha? Sige lang, sige lang, oh, ito po yung bahay ni nanay. Dami pong manok ni nanay dito mga kababayan.
<laughs> Masaka man akong duha ka manok. Dali dong.
Oh, bilang bilang eh.
Unya, pag ulan, pwede tuluan ay.
So, lagi. Oo.
Kasi kauban nimo dire.
So, akong anak junior kamanghuran.
Naman lagi kauban lagi dire karon.
Kisa man.
Bro, nagyaw-yaw.
Ah, <laughs> radyo.
<laughs> Radyo.
Mingaw, mingaw pa ito nga po radyo.
Ito sa palungan mo radyo na ibe.
Palong.
Patayin muna natin yung radyo mga kababayan no kasi
Kaya natin ang bahay ni Nanay Sita mga kababayan.
oh, kaungol. <laughs> Pag si pare ko mga kabayan.
<laughs> Nasisiyat mga kababayan.
Ito po yung bahay ni nanay mga kababayan no. Tingnan natin ang bahay. Pwede may masulod na eh.
Sulod kayo, wa riyo hinlo o. Awa.
Ano nga may hinlo ni?
Kusi naman. Ha.
<laughs> Kusina man. <laughs> Kusina man.
Ah, sud man gani sila dire si Kolkol.
Mga kababayan no? Medyo madilim mga kababayan. Kolkol? Ikaw rin sa dire na eh, naglungag na eh.
Dungag yun.
Magkapanihapon, taan ni ron dire.
Eh, oo.
<laughs>
<laughs> Kaihaw jud kag manok ronay.
Ni nanay mga kababayan no, yung gusto niya ipakita sa akin. Bakit? Ang sabi ni nanay?
Ay, gibutan na kay daghang kay kanang nga
Lamok?
Aswang.
kuan sa
Mansilitas mo na.
Ano, may nagpusa ba sa manok?
Ay, oo, bunok.
Bunok, blunok.
Di ni katog.
Ito po yung, pwede mo suda dere?
Oh, sir.
Ito po yung
Ay, patidong, busluta, sir.
May gani na, hindi ka mahug po dere. Agaan lang po ka, no? Ito po yung bahay ni nanay, mga kababayan, no? Unsa man ni nay?
Lusong na.
Lusong? La. Kahug noon man.
Ito dyan na diha.
Tingnan niyo, mga kababayan. Asa may tulo ni mga ato pa ni? Ay, yun pala, mga kababayan, no?
Matuo dyan na diha tanan.
Bugat talaga ba?
Ha?
Bugat-bugat ka.
Gani.
Naikipagsilutan ako, sirit na.
Bising mulusot ani. Ikaw ra isa diri, nay?
Kuro dyan.
Ito po yung bahay ni Nanay Nanay. No, Nanay Rosita. Nanay Rosita to, no?
Nanay Rosita.
Ito yung bahay ni Nanay Rosita. Ikaw rin naglungag, nay. Mo nang gamay ra imong kaldero kay ikaw ra may isa day. Wa jud kay apo kauban re? Nay?
Wa.
Siko na ito. Ito na ako na ikaw na.
Kawawa po yung bahay ni nanay, mga kababayan, no? Na.
Eskwela man, magabi ra banan ko.
Ano na lang, tapak-tapakan. Huwag lang tayo bababa kasi oh.
Ni Dodo nga.
Gumagalaw pag anuhin natin. Yan. Tapos yung dingding niya, mga kababayan, sira-sira. Nasira na dahil sa tagal. Pila ka tuig ng balayan ay?
Sa una,
Ah, kara, o gikan sa una, pagtukod na mga pila ka tuig na ni?
Grade 6 paguto kong kamanghuran.
Grade 6. Kasi kamanghuran nimo, Biloy?
Tuwa sa Kamugwangan mas Biloy.
Ah, kamagwangan day.
Tuwa sa Manila oy.
Sa Manila, grade 6.
Naminyo
Pila na edad na to? Meron.
Kadto kay kuan to sa 82.
40 na, 40. 40 na.
Wa pa. Ataw to sa 82.
Karaan na kayo na, no?
Karaan ni Brian.
Itito, so nag grade 6 siya, nasa mga 99, 1992 baka, ana. Or 93. Unsa kasagarang edad gani sa grade 6?
Hmm?
Unsa kasagarang edad pag grade 6?
Kuan doon to siya.
12? So 92 mag-10 siya, 92, 93, 94, nasa mga 95.
Nataw
95 siya natukod ni.
Basta nataw dito siya 82.
O ito dayon grade 6 siya bago pagtukod ni. So mga nasa mga 95 ni gitukod.
Dili
Ang saan tatoy garon?
Bukid sa
20, 2025.
Kuan ka tuig. 95.
30. Padulong 30. Oh, matagal na rin. Matagal na po itong bahay ni Nanay Rosita, mga kababayan, no? Kasi oh, kaya po ganito na po yung kalagayan ng mga dingding niya.
Wala noon hanggang ngayon.
Nilalagyan lang ng mga Ano?
Kadalihok
Ikaw ra dire na, ikaw maghugas plato ana.
Ha?
Ikaw ra isa dire maghugas plato, maglungag ana. Mao?
Kani akong kamot katong wa pagi massage kay kanira.
Isa may nagmassage.
Wala. Katong anak saksi. Kay siya may yung ari ra gud diri tista. Kay nagsige na lang ko ginga.
Anak ni Idanyo?
Si Bibit.
Ah, siya Tibibit, mama ni Benji.
Kaunon daw ka nang magdadaw ko dito ka ng guma niya. Wa man may guma. Apintik na lang. Unsa man? Guma ta nay ay sus wa may lain unsaon di ko ninyo.
<laughs>
Hitan man ko diri ano niya. Nasa kuan. Taga Malaysia, ang abroad man siya sa Malaysia. Mao na yang nakuan.
Yan nakuha oh, talent. Mingawa po mo dire no, ikaw ra isa.
Ah,
Asa man kagatulugan? Kini diri.
Peteng ko ba as kwarto sir?
Mo na yung kwarto diha.
Lusbong akong Sa
Nalusbo na? Gamaya na lugar na no. Dire ka matulog.
Dire. Musket.
Tapos musket ka, tapos magkusina nimo, munaog ka diri ah.
Sina maghinay ko kay kanunay ko kabaso.
Mabuwasot ka diri. Bintahan ta to na nakikauban apo.
Napoy akong apo nga unsa ko nga ato unsa ko nga do katong gikuan dito ron nakadaog to siya.
Mature?
Nalukso-lukso. Tuwa sa kalimot lagi lisura dun.
Davao.
Okay na to.
Anak bundudo ko saysay.
Ano to?
Ito na po yung bahay ni Nanay Rosita, mga kababayan. No? Medyo matagal na talaga itong bahay ni Nanay. Oh. Tingnan niyo yung dingding. Naka ano na, si tawagan ng tapak-tapak. Meron ng ano, tinapak-tapakan na. <laughs> Hindi tapak-tapakan sa Tagalog kay tamak-tamakan man na day.
Ang
Nilagyan na lang ng ano,
Ang Tagalog sa naguba.
Nasira. Oh, sira, sira.
Sira, sira.
Unsa na imong balay? Sira-sira na.
Sira-sira.
<laughs> Dugay-dugay na din na mga pila ka tuig na ni?
Mga 30 jud.
30. Ah, grabe. Wa gid din na repair.
Sa repair akong bana kay mga mabuslo to gamay are repair. Saan matay man?
An matay na.
Asa ni mga ani akong balay karon buhi pa to.
Mao no.
Pero tiguang na jud po to.
Nga maglisod na pod to. Di iya pon ma-repair no. Nganong wa man nimo nagipa-repair nay?
Wa lang kay wa man po ko'y mahimo. Wa may kwarta. Ang piaut igo raman i wa pagkaon. Labi na jud si Biloy nga wa na sige na si corner si. Sa una.
Ana man siya no.
Di magpandong-pandong.
Unsa may kinahanglan ta nimo diri ah?
Magkinahanglan to ko ka ng sama na. Palitan na ato.
Ay mga siyin lang.
Nya kan mga og Ma kung pwede kuha na pug bongbong. Og inibot sa sin, mao ra po bongbong, mantinir bang.
Mao no.
No, nay kwarta.
Lisod basta din no, lapiki na kayo. Nya mga gabok na kayo kuya nig mahog mapiang nung ka.
Nya ako pong ipagaling na kinihiwi.
Pagaling.
Ba diha dong.
Ay pa tulak.
Pasabangan ako galing.
Patulak pa ana.
Pabira.
Hapit na matumba din eh. Malapit na palang matumba itong bahay ni nanay mga kababayan. Hikta sa nato nig box.
<laughs>
<laughs> Hindi lambo.
Magkaana naman itong sponsor, sir. Nausa naman yung tigwangan eh.
<laughs> Hikta tayo box. Hikta rag tayo box yung balay.
Kisko ba ni may korisa?
O ako ra na kay nag-adto kog kalinan niya. Naman sa gisend gud nga kwarta nag-chat man siya nga maghatag dag 1,000. Si may dara kayo kasi maklimot niya. Maghatag dag 1,000 sa imuha, nag-send siya niya. I-send ra daw niya sa GCash.
Ah, akong ipalit og sin.
Ara oh. Ito po yung ano, Ma'am Anilo.
Og tagaan
Maraming salamat sa bigay mo para kay nanay. 1,000.
Daghang salamat sa nag-sponsor na ni akong balay. Bisag ingani ni akong kahimtang.
Balay, kwarta mo.
Mulay kwarta.
Aw. Kaning kwarta din no.
Oo.
Oh, daghang salamat ninyo.
Di na kay og sinay. Kamay ron kina. Pait ka nagsin, mo pila ka sin na mapalit ana.
Murag isa na ka buok.
Og tag 200.
<laughs> Eh, siguro lang sa imong bugas kay busog sudan.
Oh, bugas ug sudan.
Oo, na may kanang isda ni
O tambal nimo.
Palit
Dodong.
Leoncio.
kag 5 kilos, dugay na kina mahurot nga bugas. O jis.
Kay kuan man, ikaw ra man.
Ayan nagbigla ag palit kay malaot pabilipit-lipit mo ang bugas kay hinay mo kamukaon.
Mo gani no. Oo.
Pero gawas lang na kay apo kay
Tig 5 kilos lang.
namanam na naman namanam.
Gusto ni nanay mga kababayan no na kung meron sana daw makatulong sa kanya kahit sa kanyang pangbubong lang. Bisag pang-atop lang nay no.
Ang atok niya. Sunod na pod, bongbong.
Para mahuman yun magpa-repair.
Eh, importante ron.
Pero mga lig-on pa rin kahuyan na ba? Kini mga haligi.
Importante, yakal man ning mga haligi.
Haligi ra no, o balag manguha from timber.
Kaning kusina na may nakuan dito. Nas, ituyok man ninyo.
Diha lagi mo. Lata-lata na gid sa sulod no. So yun lang po mga kababayan no. So ibigay na po naibigay ko na po yung pera para kay Nanay Rosita. Unsa may masulti mo na sa naghatag na?
Daghang salamat sa imong gihatag nga kwarta bisag Bisag matod pa ni sir, bisag gamay, pero bililhon sa kuha. Kay pasalamat gyapon ko kay maka kaon naman may ani kami sa Biloy.
Oo. Dako na na eh.
No?
Dako na nang tabang na eh, no?
Dako na. Kay di po ko sa gastador, di po ko
Para sa uban ay gamay ra ni siya kay kwartahan man sila niya sa tuwa.
di pa ko
Dako na kay ni kay dako na kay ni sa tuwa kay unsaon na to na pagpakit pangita tag pila adlaw hurnal ron mahurnal ta 400. Duha ka adlaw na to nang bulat-bulat sa adlaw. 800 sa atong income. <laughs> Dako na kay nang tabang sa tuwa.
Amboy taon na eh, nangandoy taon nga naapoy mohatag sa mga ang taon.
<laughs> Oh, nangandoy taon sila yun nga napoy matag.
para hurnar man ko sa una pero di na kaya ro.
Di na makaya.
Saan niyo ampoy mohalig mohatag sa mga kay baskog pa man me.
<laughs> Mao gyud. Mo na sa imo ha. Dako kay kag pasalamat no sa atong sponsor.
Oh, pasalamatan ako kasi tingan ito.
Ma'am Annie Lu
Mama Anilo, insik na siya, sir.
from California, ha?
Insik, blow.
Dili ba? French iyahang bana. Taga California.
Ani Lorna di ay ani Lorna.
Ma'am Ani Anisita.
Nya. Unya, na ako'y gihangyo sa inyo, tabangay ko ninyo og palit ko kuan dire para sa atop.
Para makapatop ka usab. Maparepare mo nangalata ni mo top.
Kay ang ako ra mang anak mo panday ane.
Nga siya rin panday. Basta nalay atop. Sige. Mangita ta og nay.
Kay magpaabot daw siya. Nay nasambalik vlogger nay kay kanang paabot ko kay ako ray panday.
<laughs>
Kanang mga akong anak kanang Grace.
Jun Jun.
Si Junjun no man na, wa ay kabangkaaga na uy.
Adi ko panday.
Di.
Sige lang nay, og naay gusto mo tabang sa imo ha para maparepair mong balay. So may mong mapadala dayon na mo diri sa imo, no? Okay. So kato lang nay, no. Salamat kaayo.
Kontra ka?
Nya. Salamat kayo. Maraming salamat po kay Ma'am Annie Lono na nagbigay ng tulong para kay Nanay Rosita.
Si Ma'am Ani ra jud ay mohatag-hatag. Salamat, daghan salamat in taon. Luyan ka sa Ginoo, ma'am.
Salamat.
Taas pa imong katuigan.
So, salamat talaga. Nya, amping ka diri nay, ikaw ra man isa diri.
Hadlok ko sa sir.
Kana imuhang salog ba kay lata naman. Bisig mabulaso ta.
Kana mahadlok, di ko mahadlok sa bagyo, ang linog.
Gani, bisig mabungkag ba. Kay murag mauyog naman gani oh. Oh.
Uyo ko eh.
Uyog naman gani maglihok-lihok ta. So kana lang no. Kato lang nay. Salamat kayo ha. Mohinay sa ko kay mo uli pog 26. Oh.
Di lang ka masaad mo sa kambalik.
Oh, di lang ko masaad ko sa balik ha. Tapos ang pingin na kay si Moa ni kwarta.
Ay, ang pingat yun ako eh.
<laughs> O napay hagdan o nga murag semi hadlok pod.
Kabuang ang dili ko pala inom, di ko masugal.
Oo. Lig-on man din mga hagdan man ay.
No?
Palisdan na gid na kanang tumbanan kay aron daw iduwang na ko.
Ito po yung bahay nanay mga kababayan, no? Mga Nanay Rosita. So ilalim mo na ano na, nasira-sira na, nalanta na. So yun lang po mga kababayan, maraming salamat po. Maraming salamat kay Ma'am Anilo from California. Taga California.
Salamat.
Bye-bye, Nay.
Bye.